Ang galunggong. Dalawang tangkal. May huli po ang ating handline. Pantulam na sherry. Hmm, strike. Strike. Alright. Time check. eight thirty.
Magandang araw mga kaibigan. Maaga pong uwi natin ngayon kasi may lakad kami ni Missus at habang pauwi ay hayaan niyong ikwento ko ang aking fishing adventure sa araw nito. Maaga pa nga lang po ay kinagatan tayo ng malaki.
Bang! Super!
Stand fish agad.
Nag-stand man na siya. Nag-stand fish pala.
Ang tagal ko po na ilan yan.
Hindi na pwedeng bumaba. Yun. <laughs>
At matapos ko nga mailan yan ay pinasyalan natin ang ating favorite spot dun sa may construction.
Yes.
Kahit bawal ay pinasyalan natin at nakahuli tayo ng hamor.
Oh, fish on. Fish on. Hamor na naman to. Uy, okay. Pwede na to.
Oops! Bashers labas! Paano naman kasi inuwi ko yung maliit na hamor na yan kasi para sure na yung aking pang prito ba?
Whoop.
Kasama pampares dun sa biniling halaan ng misis ko. So inuwi ko muna ito. Pasensya naman mga bashers. Alright.
Whoop.
So pagkatapos nga nun ay nag-iwan ako ng galunggong sa steel structure na to at nag-ikot-ikot, nag-ikot-ikot, nag-ikot-ikot.
Strike. Strike.
And ayun nga, nakahuli naman tayo.
Strike. May size na hamor. Para may size na hamor. Ilalak natin ang hamor. Bago pa siya maanod. Hmm, ayos. Ayos, malaki ito. Uy, sherry. Pantulam na sherry. Yes!
Pagkatapos niya, nag-ikot-ikot pa tayo ng nag-ikot-ikot pero wala talaga yung tayong mahuli at uh, nag-decide akong pauwi na at dinaanan ko muna yung aking nakababad na galunggong sa steel structure at ayun nga, good news!
Huli po. May huli po ang ating handline. Mga galaw. Yun. Size hamor. Praise the Lord. Handline. Nilunok ang aking pain. Ayun. Praise the Lord. <coughs> Buti binalikan ko. Iwan ko na sana eh. Whoop. Kinagat ang aking handline. Ayun po, may wire. Yes. Yes, yes, yo. Ha ha ha. Uwi na. Regalo na naman ako kay Missus Sana ginuya mo lang para hindi ka na. <laughs> Praise the Lord.
Pagkatapos niyan ay pauwi na nga ako at pero nadaanan ko yung makapal na frenzy. Siyempre, sino ba naman tayo para tumanggi, di ba?
Pauwi na po tayo. Lapitan lang natin yung frenzy.
Siyempre, dinaanan natin. Ayan na.
Baka sakaling may king. Lapit na po. King, come on, please.
Bingo. Bingo. Strike. Strike. Lakas. Lapis. Sus, masusip. Lapis pala. Strike nga. Sana hindi tayo mahirapan iangat. Para maka, makahila pa tayo. Hindi makatakbo. Sana king. Sana king po. Ish. Uy. Lupit. Malupit. Tumaas ka na. Oh. Yan na, binulabog na ng jet ski.
At kung di ka ba naman malas, sa lakas, sa kapal ng frenzy na yan, ay ito pa ang kumagat, foul hook pa.
Wala. Parang
So matagal kong naiangat yan, hirap na hirap ako at uh, naiangat na nga natin. And siyempre, uh, nawala yung mga kulo and uh, hindi tayo sumuko, humagis pa tayo at ito ang nangyari.
ay, Formans, maging king ka naman sana. Iba. Parang malaking ano to. Malaking, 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 malaking. Ba? Talakitok. <laughs> Panalo. <laughs> Talakitok. Yes, may talakitok nga. Alright. May tribali po. Ay, nakawala. Sayang. Sayang.
Nganga tayo, nganga.
Jackpot na.
Talakitok na, naging bato pa.
Nakawala pa. Hindi ko iningatan.
At yun nga, tuloy na tayo ng uwi. And ipakita ko muna yung aking bagong gawang pedal. Hindi na po ito basta-basta bibigay kasi makapal ang nilagay na rod dito. At gawa na rin po ang aking timon. Matibay na po yan and maayos na po ang liko niyan. And uh, siyempre, pakita natin one last time ang ating mga pang-ulam. At nakasalubong din po natin ang isang fans nagpa-autograph. Siyempre, pinarmahan natin.
Okay, good.
At kung hindi ka pa nakalike at naka-follow, pa-follow naman sa aking page. Salamat. Ayun na nga, daong na tayo and kita-kita tayo next time. Thank you. Bye-bye.